Binabalikan namin ang aming mga nakaraan para ipakita ang matibay na samahan hanggang ngayon. Hindi pa rin nagpapatibag kahit na ano pa man ang mga pagsubok na sa amin dumaan. Dumaan man ang kalungkutan, kagipitan, nasa puso pa rin tunay na pagkakaibigan. Di pa rin nawala, di pa rin nabura. Heto kami, tuloy pa rin lumaban sa hamon ng buhay. Ang ilan nawalay, ganyan talaga kaibigan, huwag ka na malumbay. Tara na, salika, gumawa ng katas sa panibagong samahan kami aalalay. Kung dati nagkatapuan, nagkaampoy, sa naman sa maliit lang na bagay, wala tayo dyan na mapapala. Halika, subukan mo na lang sa sumabay. Kalimutan natin ang alitan at digmaan na nagsimula lamang sa pakikipaglaban o sa kasikatan, wala patutunguhan. Ang nais lang na naman iba ay paglaban. Di ba ganyan tayo noon, sana iba na ngayon. Sabay tayo na mag-umpisa sa pagkakataon. Ibaon natin sa limutan natin na simulan kung saan tayo naligaw sa ating kahapon. Di ba masarap ang buhay at matiwasay kung tayo ay magkaisa at magtutulungan? Pinaghirapan ng isa, pinaghirapan ng lahat, sabay tayo naaangat sa masabay na samahan natin. At huwag ka na magdadalawang isip pa kaibigan ko, tawirin natin ang tulay habang may bukas pa sa tinakaantabay. Halika sa mga umakbay.
Yo, ah, uh, sabi ko lang yun, ah, uh, teaser nga pala, pinagsamahan. Kasama ko nga pala dito sina Young Luck, Yo Namsio, uh, Icon Latino, Little Tears, yo, and it's me, Doctor X, yo, Batang Kandado Records, Mindanao Soldiers, yo, salamat, abangan nyo mga kapatid.
Binabalikan namin ang aming mga nakaraan para ipakita ang matibay na samahan hanggang ngayon. Hindi pa rin nagpapatibag kahit na ano pa man ang mga pagsubok na sa amin dumaan. Dumaan man ang kalungkutan, kagipitan, nasa puso pa rin tunay na pagkakaibigan. Di pa rin nawala, di pa rin nabura. Heto kami, tuloy pa rin lumaban sa hamon ng buhay. Ang ilan nawalay, ganyan talaga kaibigan, huwag ka na malumbay. Tara na, salika, gumawa ng katas sa panibagong samahan kami aalalay. Kung dati nagkatapuhan, nagkaaway, nag-umpisa lamang sa maliit lamang na bagay, wala tayo dyan na mapapala. Halika, subukan mo na lang sa sumabay. Kalimutan natin ang alitan at dumaan na nagsimula lamang sa pakikipaglaban o sa kasikatan, wala patutunguhan. Ang nais lang naman ng iba ay paglaban. Di ba ganyan tayo noon, sana iba na ngayon. Sabay tayo na mag-umpisa sa pagkakataon. Ibaon natin sa limutan natin na simulan kung saan tayo naligaw sa ating kahapon. Di ba masarap ang buhay at matiwasay kung tayo ay magkaisa at magtutulungan? Pinaghirapan ng isa, pinaghirapan ng lahat, sabay tayo naaangat sa matibay na samahan natin. At huwag ka na magdadalawang isip pa kaibigan ko, tawirin natin ang tulay habang may bukas pa sa tinakaantabay. Halika, sumama ka sa amin ka na umakbay.